At January 27, 2025, dumating kami dito sa Beijing at ito ang nadatnan namin. Ginabi na kami sa daan, sa biyahe at kinabukasan, talagang magbabalot ka ng katawan mo dahil handa na kami sa pakikipaglaban sa lamig. Ay, zero. <laughs> Lamig. Pakipaglaban talaga. Hindi. Mag-a-assist kami sa mga alaga namin kasi maglalaro sila ng ski.
Man guys, kung gaano kaganda. Oh! Ganun lawak. Oh, luwang, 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 luwang ng skian. Ang init. Ang sikat ng araw pero grabe ang lamig. -5. Bali dito kami nagstay. Tingnan nyo na yung kasama ko, naninigarilyo na. <laughs> Dito pag nakanganga ka lang palagi, matuyo yung laway mo sa ano, mapaubo ka talaga kasi matuyo man yung lalamunan mo. Dahil nag-ski yung mga alaga namin, nag-ski sila dun. Maglakad-lakad muna kami. Pati yung amo naming babae nag-ski. So kami maglakad-lakad muna kami dito. Grabe ang lamig. -5. As in. Ngayon nga na nagsasalita ako, yung parang matutuyo yung lalamunan mo ba? Mapapaubo ka talaga ba? Tapos yung pag may basa-basa na yung ilong mo, maninigas ka agad dito. Oh. Tigas. Yung kulangot mo, maninigas ka agad. Grabe, super. Ang ganda sa likod, oh. Puro ice. Ayun naman. Oh. Lahat ng paligid nagyeyelo. Ganda dito. Pangalawang araw namin ngayon dito guys. Kahapon kami dumating ng mga bandang alas 5. Grabe ang layo ng gimbiyahe namin papunta dito. Siguro dumating kami dito mga 10 na ng gabi. Hindi ako makasalita ng maigi kasi pag parang natutuyo yung dito ko, nauubo ako. Oh, sobrang, alam niyo kung ilan yung dublin na damit ko? Sa 2, 3, 4. Kasi nga sobrang lamig. Wala akong gloves. Naninigas yung mga kamay ko.
Lamig talaga, sobra. Ang ganda ng araw, oh. Pero sobrang lamig, grabe. Ang sakit ng tainga ko sa lamig. Nanginginig na ako sa lamig. Kailangan ko na magtakip. Ang sakit ng tainga ko, lamig. Baka mamaya ito mapiltang na yung tainga ko. Hindi tayo pwede pumasok dyan. May snow, oh. Oh, grabe ang lamig, sobra.
May pa ganyan-ganyan pa, oh.
Pinakawala ka na! Saya! Kahit ang lamig-lamig na.
<laughs> Yung videographer.
Ay, naman. Parang gusto ko mahiga sa ice.
Tignan ka ng ano na. Experience to the max. Yung no na halo-halo pa mo.
Sobrang ganda dito kaysa dun sa pinuntahan namin dati.
At dahil sa sobrang lamig, nagpasya na nga kaming pumasok sa loob. Grabe, tingnan nyo naman. At sa wakas, nag-aya na nga si Among kumain. Tingnan nyo naman ang before and after. O diba, sobrang lamig kasi nakakagutom ang sobrang lamig. Talagang simot na simot, wala nang masabi si Amo. At after namin kumain, pabalik na naman kami ng hotel at magpapahinga. Bukas na naman daw maglalaro ang mga alaga namin. Kaya matutulog muna kami. Mamayang gabi, lalarga na naman kami para kumain na naman ulit. Alam niyo naman. Day 1 and bye!